Hello, mother.
Hello.
Saan kayo, madam?
Ito yung from office work.
Picture na kayo.
Picture na si madam kay kanina, kanina. Yan. Selfie ka, madam. Siya yung from work kanina. I-kunin yung timer ha. I-off niyo yung timer. Para di siya time. Ah, pa-picture ka rin, sir. Hello po.
Ako lang yung last. Kailan?
Smile! Kayo po, kayo po, kayo ate. Para maano.
Ako na pa.
One, two, three. Yan sa'yo, Ate Ben.
Kay ano siya, very light.
Black kay na siya.
Okay.
One, two, three. One, two, three. Okay.
Si sir.
One, two, three. One, two, three. Okay.
Doon pala kami sa ano, SM. Sa Fiesta, ano yun? Pero may isla doon, Isla, Chorba. Ano? Island Fiesta. Island Fiesta.
Hi, Jetra. This is Damage. Happy birthday sa'yo. Ingat ka in your day. God bless.
Wala pa.
Thank you.
Kayo, ma'am. Sige na, ma'am. Para magpasa. Sila, ma'am po.
Ang sa'yo ay akin. Naalala ko yan eh.
<laughs> Yeah, thank you. Punta kami doon sa isla. Wala, magbaklay na pa. Baklay. Dala naman na. Nakagabi ito, gipalitan na masudan. Doon naman kayo na dana.
Ay, sa akong vlog. Paano ito siya, ate?
Wala na. Tara ang kwento.
Thank you.
Thank you po, thank you.
Ito ako sa kabila, sir, pero Lahat.
Ah, sige.
Dito din.
Oh, ako pala.
Miss yung madam.
Ito na pala lahat. Ay na, go.
Okay.
Yung lens kasi may
Gwapo.
Okay. One, two, three. One, two, three. Okay.
Thank you. Tara na, saan tayo, ate? Si Madam. This is the Fiesta Market.
Fiesta Market. Sana kung hindi ulan, punta tayo doon.
Sige lang, dito, dito. Ayan na, mga cast of Isabel. Hi! <laughs> Buing. Ayo ba?
Diba?
One, two, three. One, two, three. One, two, three. Okay.
Real name and her Chinese name.
Pero pag lalaki ka, Wapi.
Taga sa Trisha Beach, dili ka. Trisha.
Let's go.
Sige na, bakal. Punta na po kami sa kainan.
Another
Pa kami kakain. Alis ko,
Mag-voice over ka. Alis ka, alis ka.
Ate Rose, ay Isla.
Yung isa.
Je ne sais quoi.
Genesis.
Sabi niya, si Ate Rose, hindi, si Je ne sais quoi.
<laughs> Lawak ng Ayala Mall eh. Umuulan pa siya, guys. So lang pa rin.
Ang lalaki namin, no? Sabi natin, grabe, lalaki niyo pala. Mauubos yung kanin namin.
Okay, we're heading to Isla Bonita for our dinner. Ay, sa, ano pangalan natin?
The FT Mall.
Esla.
Isla Sarap.
Ah, FT Mall, itong food market.
Oo, food market.
Sa loob tayo?
Oo, sa loob. Sa Capitol namin yan.
Ah, Capital.
Shout out sa governor namin.
Ah, yes, hi, go. Yeah. It's <laughs> Sa food market pala tayo.
Dami branch ni ano no, ni Madam Brenda kahit saan.
Oo. Sa loob po tayo, labas. Ay, loob. Ah, okay po.
Dali mi kita gwapo man kag niya. Naka-black. O kauban to niya naka-black man siya.
Let's go. Plaza, guys. Ah, okay.
Dito kayo, ha?
Yeah.
Ano siya kasi parang food terminal siya na kinuha ng friend.
Yeah. Let's eat. Laya, Britney nga, tunga.
Ay, gusto pa pangalan niya eh. Yung ano.
Let's eat. Sarap guys. Pat, at dito kami sa Isla, Lutong Bahay, Paluto, Payaw, Patola, dito po sa food market. Food, ito food market po. Guys, sorry, sorry, sorry guys.
Hi guys! Dito kami ngayon sa isla na kung saan dito sa may food court sa may tapat ng Ayala.
Yeah. Wow.
At dyan may malang talipapa sa labas, diba? Dito kami sa may food court. Ayan o. Oh, ayan. Ayan. Different, different stall stall. So kakain po ang social climbers dito at dessert, buko, lutong bahay. At ngayon ang ulam namin ay, ayan o, isla, lutong bahay, paluto, paihaw, patira, out, paluto. <laughs> Patula.
<laughs>
Hi, mother! Siya lang nag-invite natin ulit.
Ah.
Isla. Ano ba? Saan ba siya? Ah, nasa office kasi siya. Ah, may business siya Thursday.
Smile!
So, ayan, mga friends.
Britney, smile!
Salamat. Kami, ito yung ulam namin, guys. Oh. Ulam namin. Yay! Sinigang na buhaya. Tsaka ipon.
Shapes na paborito mo.
Meron pa pumarating. Ayun na po, kami sa mga char. Mga gutom, mga ulan na. Meron pa. Busog na.
<laughs>
Busog na.
Wow! Another sabaw.
Prito ka daw. May prito ka.
May?
Prito.
Ah, prito.
First talaga ang chair nila.
Ako po, Mambe.
Thank you.
You're welcome. Picture mo natin.
Uy, alert!
Ano na kayo, ate? Para nahihiya pa sila, oh. <laughs>
Ah, di ba?
Ano nangyari po?
Ay!
Nalobat po? Eh, yung phone na lang niyo po. Timing no nalobat. Smile! Again, smile!
Picture tayo.
Ah.
Thank you.
Thank you po.
Smile! Smile! Smile po. Smile. Okay. Thank you.
So alam talaga ng mga buhaya ang kakain. Mother, grabe kayo sa amin.
Kaldero.
Sa kaldero talaga nila sa amin. Yan ang maganda dito. Yan ang maganda sa isla, sa kaldero.
May nagkakantahan dyan, guys. Natatanaw. Kain na po.
Asan ka din? Ay, dito ka, Guawa King. Apat tayo, Guawa King. Si Gawaw King.
Dito kami di ba lang? Ay, di man di mo rin park dito. Eh, kain, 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 kain.
Rice man ko.
Sige.
Ito, ensalada, masarap.
Kain na mo. Thank you, Isla Bonet, ay, Isla Lutong Bahay.